May resibo ba yung pagbili mo ng mga itak?
Asa na to?
Oh, doon po sa ano po sa tindahan.
Magkano umabot yun?
Kulang-kulang po eighty po. Bigyan niyo po ako ng five days, babalik ko po sa kanya yung one hundred thousand.
Oh, so, ibig sabihin wala talaga yung gamit.
Hindi, gagawan ko po ng paraan.
Hindi nga, sir. Wala pong gamit.
Meron ba o wala? Ilang araw na naubos sa scatter?
Isang araw lang po.
Isang araw?
Sinugal mo lahat, eighty mil?
Kita mo, ang kapal ng mukha mo! Grabe, pangalan ko nakataya!
Grabe, sir.
Baon na baon ako sa utang!
Sa tindahan po, ako naman po yung nagpakapagod talaga dyan.
Kapal ng mukha mo? Alangan naman ang di ka magsikap. Magpartner tayo, ikaw yung lalaki, pera ko na nga yung puhunan. Anong gusto mo? Kakant ka na lang sa akin? Ang kapal ng mukha mo!
Kaya mo.
Sampahan na po natin ang kaso, ma'am. No, si Sir Anthony.
Opo.
Kumusta na po kayo mula nung nagkaharap kayo? Kumusta po ang negosyo so far?
Ah, medyo okay naman po, medyo matumal lang. And yun nga, yung sa itak, yun yung mga hinahanap dito. Eh, kaso wala naman, eh, bawi na lang. Mag-iipon muna.
Gaano ba kayo katagal, ma'am, na nagsama nito ni Sir Anthony?
Halos mag six years na din po. Kasi twenty nineteen November naging kami.
Dati nyo na ba siyang ah, nakikita na mahilig siya sa sugal or ni- napansin nyo ba na lately eh nahihilig siya sa mga scatter, ganyan?
Um, dati po, di naman siya nagsusugal. Pero inom, nagiinom na talaga siya, barkada, ganyan. Tapos mga twenty twenty-four ata yun. Nung una, di ko lang siya pinapansin kasi sabi niya, yung alala niyo po yung may online sabong pa. Ah, nag-online sabong na siya nun. Pero sabi niya kasi commission niya lang yun sa pagpo-promote niya. And lumala na nga lang ng lumala nung last year. Tapos eto na yung pinakamalala. Naubos yung perang para sa pangnegosyo.
So itong negosyo niyo, ma'am, na parang itak or parang siyang merchandise shop eh. Ito may makikita tayo mga screwdrivers, mga martilyo, plies. So kailan po kayo nagka-idea, ma'am, or nag-start sa ganitong business?
Ang Actually po, yung may idea talaga nito siya. Tapos nung time na yun, wala man siyang puhunan. Tapos sabi ko, uutang ako. And nung time na yun kasi may mga offer sa akin like si bank, si Home Credit. So pinili namin sa Home Credit na relation sa akin. Um, January nine yun, nasa hospital kami kasi nadisgrasya nun eh. So nasa P G H kami, sabi namin mag, ano na lang kami magnegosyo. So kaya na, opo, nag-loan ako sa Home Credit para maging puhunan.
So nag-loan kayo?
And ang pinakauna naming pwesto itong isa. Tapos hanggang sa lumago siya, naging tatlo. And parang biglang bumulusok na lang nung nalulong na siya sa sugal.
So, magkano ang naging unang puhunan niyo, ma'am, dito nung na nautang?
one hundred thirty-five.
Ngayon, ma'am, may mga nabanggit na siya dito na siya ang may idea and parang, ah, yun nga, meron din daw siyang, siya daw ang dahilan kung bakit kumikita. So, ano masasabi niyo?
Kasi nung dati po kasi hinahayaan ko siya. Nung time kasi po na yun, may trabaho pa ako. Nagtatrabaho pa ako sa, dito sa may McKinley. So ang usipa, ang usapan po namin, ako magtatrabaho pa rin ako, siya yung magmamanage ito, may hasador kami. Ipaubaya ko lang daw sa kanya. So, syempre po, nagtiwala ako kasi partner kami. So nagli-live-in kami. So nagtiwala ako kasi sabi niya, ihayaan ko na lang siya.
Pasok tayo dun sa pinaka main issue, ma'am, na one hundred thousand na pinakatiwala mo. So, nung time ba yun, ma'am, meron ba kayong alitan na ni sir? Magkakalabuan na ba kayo para gastusin niya yung perang ganun? Or wala, okay naman kayo?
Okay naman po kami eh. Pero before po kasi nagkaroon na kami ng issue na nagkabawsi kami kasi nga yung sa sobrang pagsiselos niya nga po, nakakapanakit na siya. So sinubukan niya na magkaayos kami and then pumayag naman ako. Tapos hindi ko naman akalain na ganun yung gagawin niya. Kasi ako nagtiwala pa nga ako ulit sa kanya, ganun kalaking pera eh.
So, yun nga, ma'am, ang isa sa mga nabanggit niya, kaya siya sumama ang loob or kaya niya rin daw nagawa yon dahil nga, yun nga, may iba ka daw, nakikita niya, may kasama ka sa hotel, dun sa location. Okay, ma'am.
Wala po, kasi lagi po kami magkasama and makikita naman po dito sa kapitbahay. Simula pong dito ko sa tindahan, tindahan bahay lang po ako and pag umalis man ako, lagi kami magkasama. Makaalis man ako mag-isa lang, like for example, katulad nung nagpa-dikiya po kami kasama kapatid niya, mama niya. And paano naman po ako aalis? Eh, halos wala na ngang energy maghapon dito sa tindahan, uwi ng bahay, gawaing bahay pa. Kaya yung sinasabi niyang nalalaki, isipin niyo pa po kasi lahat na lang kasi dito, pinagsiselosan niya, lahat ng tauhan namin, ultimong pinsan niya, kaibigan niya, pagsiselosan niya.
Yung sinasabi niyang nakita niya na nasa hotel ka daw, dun sa isang location ng phone, paano niya ba na-track yun?
Ewan ko po sa kanya kasi ang isa pa pong inaano niya kasi, ah, nakikipag-usap daw ako. Dati po kasi active na active ako sa marketplace. Kahit po anong oras pag nagising ako, magtitingin ako. Pag may notification na may nag-miss may marketplace, magre-reply po ako kahit anong oras pa yan. Kasi para sa akin, benta yun eh. Ganun na agad yung iniisip ko. Kaya yung sinasabi niyang hotel, paano po ako makakapunta? And yung sinasabi niya pa pong hotel, isa pa, ayan o, yung Red Doors Hotel po. Oh, yan yung sinasabi niya, lagi daw ako nandyan. Eh, paano po ako pupunta dyan? Eh, kasi siya yung nahuli ko dating ng babae eh. Hindi lang isang beses, mayroon pa yung nahuli ko siyang na, eh, sa online, na ganon. Tapos yung babae, kasi sabi parang di daw siya binayaran. Kinontak ako ng babae. Bukod pa dun sa kapatid na naging staff namin dito na naging babae niya din.
Nung sa ere, ma'am, di ba na live kayo, dun nyo lang din ba na na-discover na pinangsugal niya, ma'am?
Po.
Noon lang talaga. Ay, kung di nga pa nga po kami nagtulpo, di ko malalaman na pinangsugal niya eh. Ano po kasi yon, umuwi siya ng Bicol noon, ah, Huwebes, tapos bumalik siya ng Linggo. Pagdating niya si dito ng Linggo ng hapon or parang paggabi na, sabi niya, yung itak, i-deliver na lang. Kung hindi ngayon, kinabukasan. Si syempre, umasa naman ako. Tapos kinabukasan, Monday na yon, ayun na yung ah, naligo lang ako. Paglabas ko, yung susi dito sa tindahan, nandun na sa lamesa. Pag akyat ko dito, wala na siya dito. Lumayas na siya. So, wala akong idea kung bakit siya lumayas, ganyan. Pero dala niya yung isang motor na ganyan na saan, tsaka yung Honda Click na nabili namin.
May mga gamit din siyang dala, ma'am.
Opo. Tapos yung ibang mga gamit namin.
So sir, last time, inamin niyo po na yung one hundred K, hindi niyo na ipang down, hindi niyo rin na ibili. In short, ito po ay naisugal. Tama, sir?
Opo.
Anong pinakamalaking naitaya mo, sir, na hindi na na...
Pinakamalaki kong napapanalunan, minsan yung forty-four K, dalawang beses kami nagbayad ng upa, forty-four K. Dalawang thirty-four K na ibinayad namin sa upa sa tindahan kasi tatlo po dati yung tindahan namin. Tapos nung bago siya mag-birthday, nagsend din ako ng panalo ko sa kanya ng fifty plus ata yun or sixty.
So malakihan talaga ang taya nyo na dyan, sir.
Hindi po, kasi po, yung naglilibang lang ako nun kasi yung tira lang yun ang ibinayad ko sa pagpagawa ng motor. Hmm.
Pero ba't dito sa one hundred K, sir, nasagad nyo, eh, pangbili sana ng itak ni ma'am?
Wala, ano na rin kasi ako nun, na blanco na rin po.
Pero ngayon, sir, nabanggit nyo na last time sa studio, willing kayo magbayad. Nagbigay na magbibigay lang ng kaunting pas, palugit muna si ma'am. At pumapayag naman kayo, ma'am, no, na bigyan ng chance si sir. Pero yung chance nyong magbalikan, wala na po ba, ma'am?
Ayaw ko na kasi parang hindi na kami mag-grow pareho pag magsasama pa kami.
Eh kasi sayang naman, six years, ilang taon po kayo nagsama?
Magsi-six na din po.
Ikaw, sir, hindi mo na ba mahal si ma'am?
Hindi na.
Bakit po?
Ayaw ko na.
Pero mahal niyo pa si ma'am? Hindi na rin. Kayo, ma'am, mahal niyo pa?
Hindi na rin po. Hindi na.
Mayroon po akong gustong linawin, ma'am, tungkol sa mga sinabi niya.
Sige, sir.
Yung tungkol sa nadisgrasya ko. Yung ano po, nadisgrasya po ako, sabi niya, pinabayaan ako ng mga magulang ko. Hindi po yun totoo. Kasi nung naaksidente po ako dito, pumunta siya dyan sa Pulang Lupa. Tapos, dumating din yung kapatid ko. Yung nabangga ko, hinatid muna sa Villamor. Tapos, hinatid na din kami sa P G H. Nung nandun na kami sa P G H, sabi ko sa kanya, paano na kaya ako nito? Di makapagtrabaho, gawa ng naputol yung buto. Tapos nag-usap kami. Sabi ko, Kung may pera ka ako, ako magninegosyo ko. Sabi niya sa akin, ano naman negosyo ang gusto mo? Sabi ko, parehas ng negosyo ng kapatid ko. Sabi niya sa akin, may offer sa akin sa yung credit. Gusto mo, gamitin mo. Sabi ko, ikaw kung papagamit mo sa akin. Pero ako, ako maghulog niyan buwan-buwan. Kung mabigo man ako ako, sakto, magaling na ako yung kaoperahan ko, magtatrabaho ko, ako maghuhulog niyan. Sabi ko sa kanya, yun na pagkasunduan namin.
So, ikaw naghulog dun sa home credit, sir?
Opo.
Nabuo niyo po yung bayad?
Opo.
Magkano po yun?
Ah, five eight monthly.
Bali yung pinambabayad po sa home credit, galing na doon sa tindahan.
Direct to the point, sir, ano po yung gusto niyong i-clarify?
Yun po, yung sa pag-open po ng tindahan. Kasi sinasabi niya noon na puro pera niya. Kasi noon, nung naoperahan po ako, nagpadala yung mama ko ng nineteen K pambayad sa bakal sa akin. Ang binayaran namin sa P G H is five hundred twenty-five lang. Pag uwi namin ng bahay, magkano pa pera natira ng padala ni mama? Sabi niya, nasa seventeen plus na lang. Sabi ko, pahinga muna ako ng two days, tapos hanap tayo pisto. So bayaran mo ako yung upa dito sa inuupahan mo.
So ngayon, ma'am, ina-acknowledge niyo naman na may contribution din si
Oo, yun, yung pinambili na yun. And then two days din kami naghanap ng upa. Hanap kami as in magkasama, simentado niya pa to. So nung una talaga maayos naman yung goal namin eh. Nagkasundo kami, magninegosyo, ganyan, maayos. Ako hindi muna ako magre-resign para may backup kami.
So ikaw, sir, kumbaga ang una mong pinampuhunan is yung seventeen thousand. So ikaw, ma'am, magkano naman ang inad mo dun sa...
Ah, yun na nga po yung one hundred thirty-five na galing dun, galing dun sa home credit, yes po.
Okay, pero yung dun sa home credit na yon, uh, parehas kayo naghulog or ikaw ang tumapos?
Ako, ako lang po, mula umpisa.
Pero yung hulog galing sa So in short, sa inyong dalawa pa rin galing.
Sa tindahan, yes po. Yes po. So kaya nung una sabi ko nga po, okay naman yung goal namin eh. Maayos yung goal namin na dalawa, mapaayos yung buhay namin. So yun na nga lang na nung kumikita na, ayun, por barkada na siya, inom, hanggang sa lumala na ng lumala. So parang hindi na-align yung gusto niya, yung mga ginagawa niya sa, dun sa goal namin na umpisa pa lang.
Ang nangyari kasi dito, ma'am, may nabanggit doon po, sir, na-mention ko na rin, na medyo nagsiselos or parang sinasabi ni sir na meron ka daw kinikita sa hotel, may bag. So once and for all, ma'am, sa harap ni sir, may boyfriend po kayo? Once and
Wala po. Kasi lagi kami magkasama. Pag umalis man ako, kasama siya. Kung aalis man ako, hindi siya kasama, mag-aayos ng permit, may kasama pa rin akong kapitbahay, or di naman kaya pupunta ng Divisory Area po, kasama pa rin mama at kapatid niya. So hindi ako naalis ng bahay na wala akong kasama.
Naniniwala ka, sir, na wala po daw siyang boyfriend?
Kasi po, nakita ko, okay lang manligaw, pero yung makuha yung buong address, complete details, anong sinakyan, anong sinakyan, saan tumigil, posible manligaw.
Kasi nga po, nasa business page namin yung address. Sabi ko nga po, kahit pa ipa-check sa cybercrime yung phone ko, naka-postpaid ako, kung may text, di ba po mariretrieve yun? Pwede pong ipa-check, willing po ako kahit pa magpalay detector ako. Willing na willing po ako.
Sino ba yung sinasabi mo, sir, na ano, na may pangalan ka ba, lalaki? Identified mo ba or wala?
Wala.
O, ibig sabihin, wala. Kasi,
Nahuli ko eh, kasi yung kapatid ng staff namin dati, yun yung nahuli kong na ano. Tipa- Pero ni, hindi min, ni minsan di ako nag-iskandalo na kahit na ano, nahuli ko siyang nagkiki, may karelasyon doon sa kapatid ng staff. Tapos one time online pa, yung nag-send sa akin ng picture yung babae na nakipag ano daw siya sa online, tapos di nag-send ng, ng pera. Ayun, tapos parang may nabasa pa ako, ayan, dalawang putok, ganyan, ganyan, tapos di ako binayaran. Tapos pinagsisend pa ng babae doon sa kapatid ko sa akin. Tapos kinumpronta ko siya, sabi niya, scammer daw kasi yun, pinaglaruan nilang mga magkakaibigan. Pero yung babae, ni-insist na, ayun nga, kaano niya online yung babae.
Ngayon, kanino na po nakapangalan yung negosyo?
Okay na po, kasi kapalit nung hindi ko pagsampa sa kanya ng kaso, ililipat yung tindahan sa akin.
Sa in-
Kasi nga ko po, mostly pera ko naman yung ginagamit doon eh.
Ah, okay. So, yun yung napagkasunduan nyo. Pinirmahan mo naman, sir. O, eh, yun lang.
Po, ang dinagdag ko lang doon, kasi iniisip ko pa rin naman na magbalikan kami.
Kung pinirmahan ni sir.
Ang dinagdag ko lang doon, yung in, in three months na, da, kasi ang kasundaan namin doon, hiwalay na kami, tapos lilipat sa pangalan ko yung ano. Ang dinagdag ko lang doon, in case na magbago siya, mas maging mabuting partner siya, willing ako makipagbalikan sa kanya. Yun yung dinagdag.
How about this time, ma'am? Ayaw nyo ba na ayusin, magkabalikan? Although yung one hundred K, kailangan ibalik mo pa rin, sir. Pero ah, magkaayos kayo. Ikaw, sir, bakit ayaw mo na? Bigyan mo kami ng rason para alam na, para may closure kayo ni ma'am.
Ayaw ko na po talaga.
Kasi yung ako ayoko na kasi
Kasi yung, yung sa susi na ngayon sa Red Doors, nakuha ko sa ilalim ng mga panty niya, isinusi ko, nagbukas yung kwarto.
So, ayaw mo na kasi sa tingin mo may iba na si ma'am. Ganun po ba?
Mm.
Sa tingin mo, niloloko ka niya.
Mm.
So, kanina, ma'am, binigyan namin kayo ng time makapag-usap. So, ah, merong uh, naisuggest si ma'am na gusto niyang mangyari. So, sige ma'am, ano yung gusto niyang mangyari dun sa one hundred thousand na dapat babayaran?
Ah, willing naman ako doon sa sabi niya na um, yung babayaran niyang one hundred K sa akin, hati na lang yung babayaran. Pero wala na siyang pakialam doon sa tindahan, akin na yung lahat. Sasalunin ko na lahat ng utang, kautangan, kahit dati pa na halos almost eight hundred thousand yung babayaran. So ako na bahala doon, pero wala na siyang pakialam sa shop. Tapos yung, yung one hundred K kahit yung fifty K sa kanya na, and yun naman napagkasunduan. Oh, fifty sa akin.
Okay. So, okay ka na doon, kuya. So, i- kasi nga naman, business partner kayo, sabi nyo nga, so dun sa one hundred thousand na dapat babayaran mo sa, na isugal nyo, sir, fifty K kay ma'am, babayaran nyo, and yung other fifty, bibigay na daw po niya sa inyo. Bilang ang kabayaran din sa effort nyo, sa mga naging, ah, naipundar mo rin kahit papaano doon sa shop. Okay na po yon?
Mm. Kaya kung mag-umpisa man ako ulit, kung saan ako nagkamali, yun ang itatama ko. Kaya tulad ng sugal, mali ko yan. Yung mga maling desisyon sa negosyo, kasi tapos yung minsan, mas iniuna ko yung tulad niya yung mga material na bagay. Mali pala ako doon. Dapat mag-ipon.
Isa lang kung mayroon akong pagpapasalamat sa kanya, binantayan niya ako sa ospital. Halos isang buwan, yung naoperahan naman ako sa appendix, binantayan niya ako. Yun lang pinagpapasalamat. Ay, yung nawala yung pera, kasalanan ko yun, inaamin ko yun. Kaya hingi yung tawad sa kanya. Pero yung iba, kahit paluhurin ako, hindi ako hingi sa kanya ng sorry.
Sa akin kasi kahit papaano, ganun nangyari. Gusto pa rin maging maayos yung buhay niya. And one day magkita man kami, sabi ko nga kung maging okay siya, magkaroon siya ng panibagong karelasyon, alagaan niya na yung pananakit, yung sobrang selos, alisin, kasi hindi talaga siya maganda. And yun nga, hangad ko pa rin na maging maayos yung buhay niya.
Sila ay nagkasundo na maghiwalay sapagkat na-dispalko ni Sir Anthony Bigeha ang one hundred K na puhunan na ginagalit ni Mylene B. Player at napagkasunduan nila na babayaran ni Mister Bigeha ang fifty K na lang. Pero dalawang hulog, twenty K tong araw na ito, July nine, twenty twenty-five, at ang thirty K ay sa August thirty, twenty twenty-five. Ayon sa napagkasunduan nila, ay pumapayag na si Anthony Bigeha na wala nang pakialaman sa negosyo ni Mylene na tindahan ng itak.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. twenty K po. Apo. Sir Raffy, thank you po kasi dahil po sa inyo, nasolve po yung problema and ito na po, nasingil ko na si Anthony sa paunang bayad and nakausap ko na rin po siya ng maayos. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po and sana po mas marami ka pang matulungan na mga nangangailangan ng tulong and maraming maraming salamat po. Thank you!